Hi, nainis ba kayo sa tuwing nanonood kayo ng YouTube, may ads, tapos matagal mag-load? Eto, panoorin mo tong video na to.
Ng browser, Google. Then, tatype mo sa taas, Brave Download. Pagkatapos makikita mo yung Brave Browser Download, i-click mo lang yan. Tapos, click mo tong Get Brave for Windows. Yan. Tapos, kung saan, may, kung saan mo ilalagay yung download na apps, basta downloads yan. Tapos save. Tapos automatic ka mag-download yan. Gagawin mo lang, double click mo lang yan para mag-install.
Ng Brave browser, search mo lang youtube dot com. Pagkatapos yan, yan, pwede ka na magpatugtog ng mga gusto mo. Bali, ito pala yung uh, icon ng Brave. Makikita mo dito yung block, tracker, and ads. Kaya sa tuwing nakikinig ka ng mga music video or nanonood, automatic block yung ads. Bali, tips ko lang ba, nanonood ka ng mga music video, yan, katulad nito. Meron kasi yung quality na tinatawag. Itong settings, click nyo to. Ano ba purpose ng quality? Uh, tips ko lang dito, the more mataas ang quality ng video, like four K, ten eighty, H D, uh, the more na mataas ang quality ng video, the more malakas kumain ng data. So, kapag mabagal yung data mo or maliit yung data mo, like one gig, mabilis lang siya maubos. Tapos, since mabagal yung net, matagal siya mag-load. So, kung gusto mo, kung makikinig ka nga lang, tapos gusto mo maliit ang makuha sa data mo, like ito, bawa may data ka na one gig, tapos mahilig ka manood ng one hour video, ng music video, mga one hour, ng ganung katagal. Uh, ang payo ko is one forty-four p kasi sa loob ng isang oras, makukonsume lang niya na data mo is eighty M B. Tapos mabilis pa siya mag-load. Since makikinig ka lang, itong the best na pwede mong gawin, ang baguhin yung quality. Yan, mabilis siya mag-load. Tatalon agad yan. Makita niyo, tumalon agad. Yun lang, thank you.